Doctor Vitto, nakakabili po ba ng amoxicillin kahit walang reseta? Kadalasan kasi ng mga pasyente bago magpakonsulta at kapag hindi gumaling, sabi nilang amoxicillin, doon magpapakonsult. Somehow sa akin naman, dahil ako ay doktor sa probinsya, nauunawaan ko po ito. Dahil malayo po sa mga hospital, malayo po sila sa mga clinics. Pero kung ito ang katanungan nyo po, ang sagot po dito ay hindi. Dahil ang amoxicillin po ay isang uri po ng antibiotic. Ito po ay nangangailangan po ng medical prescription at kailangan pong nireseta ng doktor ito. So kung kayo po ay may paniniwala na ito po ay gamot sa lahat ng sakit basta may lagnat o trangkaso, ang amoxicillin po ay isang uri ng antibiotic. So kailangan nyo malaman kung bacteria po ba ang cause, virus po ba to, ito po ba ay fungi, or kung ito po ay allergy. Kaya hindi po siya pwedeng gamitin sa lahat ng anumang sakit dahil ito po ay may sariling indikasyon. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payo medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.